Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil Hamd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. At isang mapayapa at makabuluhang Eid Mubarak sa ating lahat. Matapos ang isang buwan ng pagsasakripisyo sa banal na buwan ng Ramadhan, dumating na ang panahon ng kasiyahan at pasasalamat. Ngayon, Eid, naway magsama-sama tayo kasama ang ating pamilya at mga mahal sa buhay upang ipagdiwang ang diwa ng pagkakaisa at biyaya ng pagtatapos ng banal na buwan ng pag-ayuno. Habang ginugunita natin ang banal na araw na ito, naway manatili sa ating puso ang tunay na aral ng Ramadhan, ang habag, pasensya at pagkakawang gawa. Ang mga pagpapahalagang ito ang siyang gumagabay sa atin tungo sa isang mas mabuting pagkatao bilang Muslim at mas matibay na pamayanang Bangsamoro. Sa mga minamahal kong Bangsamoro, hinihikayat ko kayong lahat na patuloy nating isabuhay ang mga aral na ito sa pang-araw-araw. Sama-sama nating itaguyod ang isang Bangsamorong mapayapa, maunlad at pinamumunuan ng moral governance. Magkaisa tayo sa pagpapatayo ng isang Bangsamoro na nakabatay sa katarungan, pagkakapantay-pantay at paggalang sa lahat anuman ang ating pinagmulan, dahil sa huli tayo ay isang pamilyang Bangsamoro. Dalangin ko sa Allah subhanahu wa ta'ala na tanggapin ang ating mga sakripisyo at panalangin. Bigyan nawa niya tayo ng lakas at karunungan upang patuloy na mamuhay sa landas ng kapayapaan. Sa pagdiriwang ng pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadhan, hangad ko para sa inyo at sa inyong pamilya ang isang makabuluhan, masaya at mapayapang pagdiriwang ng Eid al-Fitr. Taqabbal Allah minna wa minkum salihal amal wa kullu amin wa antum bi khair. Eid Mubarak.